Ayan. After namin bumili ng laptop ni Kuya, ito yung mouse. Nandun yung laptop sa ilalim ng table. Ngayon naman kami ay mag... Pang-dinner na rin to eh. <laughs> Dinner na rin namin. Ayan. O-order sila.
Ah, bali,
Bahala na si Missus Umorder. At ang dalawa kong makulit na chikiting. Ayun, ang aking kuya at si Puting, si Kulit. <laughs> Ay, ito na yung order namin. <laughs> Kakain na kami. <laughs> Ayan na, kumakain na yung isa. Uy, ang baby ko, kumakain na. Ayan na. Ito ang aming in-order.
Buffalo wings.
Sharing, sharing lang kami. Tapos meron pang ay, may order pa kaming isa. Ayan. Go, uh, wings? Chicken wings? Ayan. Ah. Ayan. Kain na kami. Tikman natin kung pasado sa sa lasa.
Maano? Maanghang, hindi maanghang yan.
Ah, malambot.
Mainit.
Malambot siya. Sarap. Thank you.